Ano pangalan ng coffee shop ulit?
Oh, Big Brothers Cornick.
V Cafe.
Welcome na naman sa isang episode ng Kapihan Session. Ayan, kasama natin Team Apo at si Joram. And Ian Howe and Uy, si Batman. And ang ating mga kaibigan from Kawayan, Isabela.
Si Richmond.
Si Richmond, si Mike, si Tremble,
Tremble.
Sherwin. Ay, masarap tong Big Brothers na cornick ha.
Yes.
Ayan oh, made from real cornick.
Naubos na nga, dadagdagan ko pa.
Yes.
Ayan, tunay ang tunay.
Made from real corn.
Mm. Oh, ito na. First question. Galing kay Rank Dream ten. Kailan ulit magkakapihan session ngayon? twenty twenty-four. Ito na.
Ito na.
Eto na.
Ito na yun.
Straight from Kawayan, Isabela.
Oh. Oh.
Yes, dito kami ngayon sa Cafe and Music Lounge V.
Ayan. V Cafe and Music Lounge.
V Cafe.
Gonzales Hotel.
Oh, Gonzales Hotel. Tsaka kakatapos lang ng first ever Kawayan Duathlon.
Yes.
Ayan. Ayan.
Finisher, finisher kami lahat.
Yes.
Mm.
Margarita tayo.
Congrats sa mga sumali, mga nakatapos, tsaka yung mga nanalo.
Ay, kutsara.
Ito, oh. Next question, galing kay Robin Helio. Mas malawak pala yung Mount Fuji three sixty compare sa Mayon three sixty na eighty-five kilometers, seven hundred elevation gain lamang. Siyempre, one hundred kilometers yung ano, Mount Fuji na loop eh. Tapos meron siyang elevation na one thousand two hundred meters.
Hmm, taas ah.
Mm.
Taas?
Mount Fuji. Tapos nung nagpunta kasi ako, oh, babaikin natin yan.
Dapat biking natin yun. <laughs>
Nung nagpunta kasi ako doon summer, kaya hindi kita yung Mount Fuji tsaka yung snow cap. Pero kung gusto nyo talaga siya makita, punta kayo doon mga spring, mga February, March. Yan yung kakatapos pala ng snow sa Japan. Eto, galing kay Jeric Go. Ano ang cycling shades ang pwede sa malabo sa mata? Oh, meron ba ang cycling shades na gumagawa para sa mga, yung may ano?
Ophthalmologist, mga Spider.
Spider.
Hindi, yung may grado.
Spider Philippines. Ah, grado.
Oh, spider, may spider tayo.
Pero yung may mga grado, ang nakita kong gumagawa, Oakley.
Hindi ko pa na-try.
Oo, na...
Sa Master, naka-Oakley.
Oo, Oakley.
Executive ang gamit ko.
Oo. Nagko-customize ba sila ng salamin doon na may grado?
<laughs> Pang-bike.
Oo.
I haven't tried, brother.
Oo. Oo, pero may mga nakita akong display ng mga salamin doon eh.
Oh.
Ng mga cycling shades.
Ah, hindi ko, hindi ko pa na.
E O. Ayan, sige, tatanungin natin ng E O Optical.
Baka naman.
Oy, baka naman! <laughs> O, galing kay Nori six nine eight. May direct effect po ba ang laki ng chainring sa performance ng R D? Specifically sa twelve speed na Deore M six hundred. Kailangan ba sundin na thirty-two yung stock kasi currently naka forty siya na chainring?
Daming numbers ah.
Oh.
Dami, ah.
Nahilo ako.
Pero ano to eh, yung mga...
Big ring na sa harapan.
Oh, big ring ka sa harapan, tapos sa likod naka big ring ka din.
Hirapan ka lang umahon.
Hindi, di ba may suggested ano yan, ratio?
Oo, oh, nakalagay sa box yun eh.
Hmm.
Mm.
At si Master, tanong mo kung ano, Master Richmond.
Ayan, boss. Oo nga. Oh, sa nagbebenta.
Hindi mo na ano, 'pag yung sa malaki sa malaki hindi niya na magagamit yon kasi may ratio yon eh.
Ayan, master.
Magka magkakaroon na ng crosslink.
Oo.
Pero hanggang may minimum ano lang siya doon, hanggang ilang speed lang.
Oo.
Depende sa specs nung pyesa.
Oo, oo, pyesa.
Pagka sobrang laki ng mga chainring tsaka cog, mag, sobrang banat din ng kadena nun.
Oo, kadena.
Mm, kumbaga.
Ma mako-compromise din yung R D.
Mm. Ayan, so look at the manufacturer specs. Kasi, oh, ayan, follow the ratio.
Follow the ratio na lang.
Oh, sige, galing kay Lawrence four eight nine nine. May epekto ba sa pagpadyak ang brand ng bike?
Oo.
Mm.
Mas maganda bike mo, siyempre mas maganda padjak mo.
Yan.
<laughs>
Oo.
Of course.
Ito,
Mm.
Mas magaan.
saan mo dito mga bike ito?
<laughs>
Gaganda ng mga bike kanina eh.
Oo.
Hindi, part kasi talaga sa binabayaran mo yun eh.
Mm.
Alam mo yun, may, may studying kasama na ron eh.
Oh, may R and D yun eh. Research and development.
Oo, may R and D.
Oo.
Although syempre, yung, yung mga budget bikes, meron din naman R and D yun. Pero hindi na yun masyadong pinag-ukulan ng, ano, ng study para sa mga competitive part side ng cycling, di ba?
Mm. Oo.
For basic ano lang yun eh.
Mm.
Diba? So kung, siyempre pag branded ka, eh, yung weight matters.
Mm. Oo. Tapos lalo sa mga carbon ngayon, hindi lang siya ginawa ng ulma ng carbon na basta-basta lang. Kumbaga may part doon na compliant, may part doon na stiff. Kumbaga, yun nga, yung research and development. Oh, ito, galing kay Ephraim Francisco. Ano kaya nagkukos ng sakit ng batok, paakyat sa bandang likod ng ulo, malapit sa tenga? Left side, sumasakit daw kapag ka matagal siya pumapadyak.
Pagka yumuyo ko, nababawasan na yung sakit. Malamang,
High blood yan.
ano yan, malamang sa malamang yan, muscle strain yan. Kasi pwedeng sobrang baba ng stance mo.
Bike fit daw.
Oo, yung bike fit mo.
Bike fit number one.
Bike fit ang ano, pinaka makakasagot niyan.
Mm. Oo, tapos pwede din sobrang bigat ng helmet mo, kaya nako, kaya nagko-compensate yung muscle mo sa batok.
Or naka-backpack.
Mm, naka-backpack, pwede din.
Spider helmet ka para medyo, or spider helmet talaga.
Oo. Ayan.
<laughs>
Oo, kaya yung mga magagaan na helmet. Tapos, oh, ayusin mo rin yung bike fit mo. Baka kasi sobrang yuko ka.
Baka naka-negative stem naman siya.
Oo. Oo, baka naka-negative stem.
Yun pa. Ang dami factors.
Mm. Tapos pwede ding sobrang lapit ng ano mo, ng reach mo. Yan. Kaya bike fit, helmet, tsaka stance sa bike.
Saka blood pressure. Baka mamaya high blood kaya sumasakit batok.
O, pwede din.
Oh, Garmin, number one.
Mm.
Pwede rin, pwede rin.
Ayan.
Garmin.
Gawa, gamit ka ng Garmin.
Garmin.
Tsaka yung pagbagong gising, di ba? Baka mamaya mali tulog mo.
Ito, nga pala, sumasakit dito mo, Bert, ah.
O, ito, may stiff, stiff neck to eh.
Anong ano mo?
Dito
Galing kay Nashio. Ano magandang unahin i-upgrade sa M T B na tapos medyo newbie daw siya. Mo, bumili siya ng entry level na bike. Ano, ano kaya pinakamagandang unang i-upgrade?
R D, F D.
Shifter siguro.
Oo.
Kasi kadalasan pagka mababang ano, pag mga budget, shifting ang ano eh, hindi hindi ganun ka-accurate eh.
Oh, mga entry level. Oo. Oo, medyo mabagal.
Oo.
Oh, medyo patalon-talon.
Ah, yun yung mga shifting doon na yung mga brand talaga.
Oo. Oh, kaya nga, pero pagka yung bike, bike brand mo ay medyo kilala na eh.
Uh, engage agad no pag
Oo. Kasi yan, hindi sila, hindi sila naglalagay ng mga mumurahing ano eh. Pyesa.
walang teka-teka ron pag ano.
Mm.
Pare, par
Number one, ano, ah, brake set. Dapat masigurado
Oo. Ayan.
Ayun, brake, brake.
lagi. Na yung brake yun.
Oo.
Tama, brake. Kasi yung pinapanood ko yung vlog nyo kanina, yung pab- lalo pag pababa, pag yung brake ko medyo ano, sablay, buhay yun eh.
Dapat sigurado ka sa
Oo, ayan. Tsaka never compromise on safety. Kumbaga kung may uunahin kang i-upgrade dyan, oh, safety first, yung preno.
Safety first.
Kasi pagka nawala ka ng preno, tapos alanganin, tapos ang boxy.
oh,
Ah, next question, galing kay Mark Anthony Descalzo. Pwede ba daw lagyan ng tar, ng tar sealant yung inner tube?
oh,
Oh, may nakapag,
Star sealant.
brother, brother.
may nakasubok naman nito.
Hindi ko pa nasubukan yan.
Oh.
Pero pwede ba?
Hindi ko pa nasubukan.
Parang kasi may pulbo sa loob ng inner tube eh. Tsaka hindi magsisil yun kasi may pulbo sa loob ng inner tube eh.
Experiment mo, Dok. Gawa mo ang content.
Oo, sige, sige.
Diba?
Yung inner tube, lalagyan ng sealant.
Oo.
Paano ilalagay yun?
Pero,
Doon sa, sa, sa pito.
Sa pito.
pero bakit?
Ah, oo.
Ah, kumbaga,
Tanong lang.
Para saan?
Hindi, siya expert yun kasi siya nagbebenta ng bisikleta eh.
Kumbaga, kumbaga budget meal.
Hindi ko pa nasubukan yan.
Budget meal na makapag
Ah, halimbawa wala ka pambili ng
ng
Tubeless.
T R na ano, na exterior.
tubeless setup. Oo. Kasi di ba pag nag-tubeless ka, kasama pati yung wheelset.
Oo.
Oo.
Kailangan naka-tubeless ready siya.
Hindi ako ng tubeless sa kanyang ano, na bisikleta.
Tsaka naka-rim tape.
Oo.
Pinalagyan ko interior.
Tsaka ah, tubeless valve.
Mm, tubeless valve, tsaka tubeless na
Tapos rim tape.
Kailangan set eh, no? Ah, baka gusto niya ma- ma-experience yung benefit ng pagiging tubeless, pero hindi mo papalitan yung
na gulong. Tubeless. Mm. Oo.
Experimental yung ginawa.
Sige. O yan, gagawa tayo ng experiment yan. Sige.
ang bigat nun.
O, galing kay Victor Andal. Okay lang ba sa atin na magasgas ang bike kapag kinakarga sa bus? Ano kaya mga paraan ng magagawa natin para hindi siya magasgas?
Ah, number one is karton.
Oh, pero okay lang sa'yo, master, na magasgas yung bike mo sa bus pagka kinakarga.
Ah, sanay naman ako sa gasgasan eh.
Mm.
Kasi
Oo.
madali namang ano yun eh. Ewan ko lang kay Master.
Yun nga yung problema ko eh.
Oo.
Kasi masyado mas... Depende kasi sa ano yan. Kung maselan ka, kung metikuloso
Napansin niyo di ba pag
Bike film, pwede.
ka.
Mm.
Pero kung palagi kang nag, ano, nag uh, out of town, tapos sa bus ka lang sumasakay,
kaya nung ano,
Oo.
so okay lang.
Mm.
So okay lang sa akin.
Hindi, pero na, sa
Oo, halimbawa.
Pero hindi naman ako nagagasgasan ng ano ng bike sa bus kasi sinisafety ko muna yung pwesto
experience,
Oo.
sa pinakadikit.
Pero halimbawa, master, mabigyan ka ng Colnago B four R S.
Ay pucha, aalaga, aalagaan ko yung pagka may lumapit pa lang.
Isasakay mo ba sa...
yun nga yung point eh.
Wala na.
Ikaw matutulog doon sa ilalim ng ano, ng kargahan ng bisikleta.
Kasama ako matutulog doon katabi ko, kayakap ko yung master.
Baliktad.
<laughs>
Yung bike ang nasa loob, ikaw nasa ilalim ng bike.
Hindi, bibilan mo ng sarili upuan sa bus yung bike mo.
Oo, binili ko sariling upuan.
Oo, tapos...
Okay, ah.
Yun nga yung ano ko eh. Di ba kada yung kada stop over natin, lagi ko check yung ano yung bike kung ano.
Mm. Oo.
Kasi nga pag, pag mahal na mahal mo yung bike mo, parang ano yung asawa din yan eh.
Oo.
Pero sabi sa akin ni Doc dati, kaya kasi bumibili ng ganong bike lang para gasgasan okay lang, di ba sa puso.
Oo. Oo, pagka salampak mong gano'n. Tapos halimbawa, inu- inunahan ka ng mga nagka-carbon na bike.
Oo.
Oh. Pagka inabutan mo, hamunin mo, hamunin mo na lang ng banggaan.
<laughs> Oo, di ba? Yun nga yun eh.
<laughs> Oo.
Pag may bike kang medyo ano, high-end, kaya ano, siyempre ingatan mo din.
Mm.
Tsaka parang hindi ka papayag na ibabas mo yun eh.
ah, depende, depende sa bike mo actually.
Mm. Yeah, kung ako magkakaroon ng ganung bike, papalaminate ko. Tapos di-display ko sa bahay.
Ako dun sa basta ako.
Oh, sige, galing kay Timothy John Emanuel. Okay, since nagbabike daw siya, medyo bumababa ang kanyang resting heart rate sa kanyang sunod na mga A P E.
Hindi naman yun.
Ganun ba daw talaga kapag ka nagbabike at nagbabike to work?
Ano na, very athletic yung puso niya.
Ayan, tunay kasi nangyayari yan. Sige, explain natin, explain natin ng ganito yan. Habang nagiging fit ka kasi, lumalaki din yung muscle ng puso mo. Kada bomba ng muscle ng puso mo, mas nagiging efficient yan. Yung dati kasi na kailangan magpaikot ng dugo yung puso mo, kailangan niya mag-beat ng, mata- ng madami para umikot yung dugo.
Mm.
Eh ngayon lumakas yung muscle ng puso, isang tibok lang ng puso, bomba agad.
Ah, buwasan.
Sa paligid ng katawan mo. Kaya isa yan sa dahilan kung bakit bumababa yung resting heart rate mo.
Si ano ba, si Armstrong ba yun?
Ay, si Lance Armstrong.
Kailangan pa niyang gising niya yung gumigising pa siya ng meron siyang ano ah, madaling araw para lang ma mabuha, ma kasi oh.
Mm. Madaling, madaling araw. Mm.
Nagdatrap siya sa thirty ba?
thirty-five.
Oh, sobrang baba.
Mm. Oo, kasi daw Mm.
So, mamamatay ka nun. Kasi biri mo, halos walang, uh, di ba?
Resting heart rate, parang ka naman
Dapat minimum fifty.
Oo.
fifty to sixty.
Ako fifty-six, ako fifty-three ako lagi.
Oo.
fifty to sixty.
Active ka niyan, ibig sabihin.
fifty-three ang, ah.
Mm.
Kasi pag mga yung hindi ka masyado active, mga sixty pataas ang normal eh.
Oo.
Mga ganyan po, oh.
Pag sixty pababa, ano yan, active ka, ibig sabihin.
Mm. Ayan, kumbaga, kumbaga yun yung adaptation ng cardiovascular system mo. Ayan, so sa mga A P E mo, banggitin mo rin kay Doc. Kasi pagka ini-A P E ka niyan, doon kasi sa interpretation, baka kasi lumabas na kailangan mo magpa-cardio clearance, mga ganun. Banggitin mo kay Doc na nag-A P E sa'yo na ikaw ay, uh, nagte-training, nagbabike to work para endurance na exercise, para ma-note niya doon sa physical exam findings mo.
Sa akin, pag nagpapacheck up ako eh, pag minsan fifty-five pababa yung heart rate ko, nagpapanik yung doktor.
Mm.
Sabi ko, hindi dok, active lang ako ngayong mga panahon na to.
Oo. Mm. Oh, ito galing kay Rodel Pinili. Kung mag-solo ride to Bicol ba daw siya, wala ba daw masyadong risk? Plano daw niya mag-solo ride papuntang Bicol.
Risk?
Oo.
Sasakyan, truck na malalaki, mga bus.
Oo.
Yun ang risk doon.
Hindi, pag ano lang naman, pagka yung gabi ka magna-night ride. Wag.
Oh, wag, wag sa umaga.
Oo, wag ka sa umaga mag-night
Wag sa
Wag ka, wag ka
ride.
umaga mag-ride ride.
mag mag-night ride ah.
Mm.
Sa gabi.
<laughs> Pero kung magso-solo ride ka, recommended ko is sa morning ka mag-start, wag ka magpapaabot ng gabi kasi mas marami ng malalaking sasakyan pagka sa Bicol ka mag tapos makipot pa.
Oo. Oo, yan yung biyahe ng mga truck eh, gabi.
Oo, sa gabi.
Mm.
Yun.
Pero yun, yun, dapat, yun ang, yun ang mostly risky doon sa sasakyan.
Oo. Ay, et, sige, kwento mo yung story mo. Yan.
Nanonood ako ng ano, Ian Howe Solo Baguio.
Hmm.
Ginaya ko. Pagdating ko sa Paniqui, nakita akong Cubao.
Oo.
Pumara ako.
<laughs> Oh, sige.
Hindi kasi gabi.
Oh, yan.
Ilang beses na akong nahagip ng mga bus sa truck.
Oo.
Kasi makitid nga yung daan. Tapos siyempre, wala naman makakaalam sa'yo dahil solo ka lang. Mamaya may mangyari sa'yo. Yun yung risk dapat, ano, wag talaga mag-solo. Lalo na pag beginner o ano ka.
Oo, lalo pag Mm.
Per, pag first time. Mahirap talaga. Dapat,
Tsaka medyo may kaba sa dibdib yun eh. Kapag ka solo ka.
oo. Eh, ilang beses talaga yun, no? Hmm.
Gusto mo talaga yan, sige, laban. Pero hanggat maaari, hanap ka ng kasama. Para...
Kaya manood siya ng mga, yung mga video sa YouTube para makita niya yung anong pwede niya i-expect sa kalsada.
Mm.
Ang daming mga nagbike na ng paba, pa Bicol eh.
Pero mas okay ang may kasama nagbabike ng ganun long ride kasi may kausap ka, may buddy-buddy.
Nagmo-motivate ka sa isa't isa, di ba?
Oo.
Yung gagayahin yung mga nagra-ride na malayo mag-isa. Mga baliw yung mga yun. <laughs> Sino kaya eh?
Oo. Oh, galing kay Jaya Sequinto. Ayan, anong wish natin sa government improvements para mas maprotektahan at mas safe yung mga bikers sa kalsada bukod sa bike lanes? Oh, sige, ano kaya mga...
Bukod sa bike lanes,
Oo.
ano, ah, awareness campaign.
Mm.
Para yung, yung mga infomercial, kasi ang daming mga ano eh, ang daming mga hindi aware na tungkol sa mm,
Oh, yung, yung distansya mo sa bike, sa bike da, bikers dapat.
mga ganun.
Oh. Kayo, Master, ano kaya masasuggest natin sa ating government regarding sa mga bike safety?
Usually, yung pinaka-common na kasi parang yan, bike lane talaga. Tapos siyempre kung ano, pag madaling araw yung ride, siyempre lights, street light talaga.
Oo. Mm. Lights.
Night.
Oh, tama, tama.
Kasi, yun na nga, billion na nga ginastos sila dyan, di ba, sa bike lane.
Mm.
Dapat wag na nilang pabayaan yun dahil siyempre pera din natin yun.
Oo.
Improve na lang din nila kung talagang ano, di ba? Ngayon kasi parang motor lahat pwede na eh.
Oo, binuksan agad nila sa public ano.
Oo. Wala na tayong ano yun, hindi na nila Alisin nila yung poste sa bike lane siguro.
Mm.
Para dire-diretso.
Mm.
Sa awareness talaga.
Tsaka dapat ano, ma-incentivize yung mga nagbabike to work, yung mga
Yan, oo. Kumbaga sa mga private companies.
mm, para mas marami ma-encourage yung bisikleta.
Mm.
Sa Manila, Master, kailangan ano, yung uh, elevated bike lanes.
Oo.
Para hindi na makakapasok. Kasi ang ano ngayon, issue ngayon sa ano, eh, di ba? Yung motorcycle, pinapasok sa ano, sa bike lanes.
Mm.
Kung elevated yon kagaya sa Clark.
Oo.
Ganda sa Clark, no? Yung uh, bike lanes sa Clark. Elevated siya, tapos yung paint niya is makapit sa gulong.
May barrier.
Oo, yung kulay pula, no?
O, yung kulay pula. Ang ganda ng ano. Saka yung ilaw nga, kagaya sa ano, sa Sorsogon. Ang ganda ng bike dito.
Mm.
Kita-kita mo yung ilaw.
Oo.
Tapos sa ano, sa gawing ano, ah, Baguio, maliwanag na.
Yun na.
Tapos yung bike lanes din doon, may ano rin.
Bike lane natin, solid talaga.
Oh, kaya si ano, Magalong. Thank you, Master Magalong. Mayor Magalong. Ang galing ng ginawa mo.
Tapos dito sa Kawayan din, na-observe ko rin, may bike lane sila eh.
O dito, marami ding ano sa dito sa dito sa Kawayan.
Pero yun nga, number one, awareness campaign. Kasi yan yung na-observe ko sa Japan nung nagbike ako.
Oo, sa ano.
Oo. Kumbaga, nasa, nasa pinakagilid na ako ng kalsada, pinaka-left na, yung mga kotse, bumubuka pa ng halos isang kotse ang, ano, ang agwat para sa mga bikers. At hindi lang iilang kotse, lahat.
Yung respect, yung respect nila.
Ah, at saka ano, more laws na yung kasi 'di ba sa bawa sa ibang bansa, pwede kang magreklamo sa pulis, papansinin ka eh na pag halimbawa ginitgit ka, 'di ba?
Mm. Oo. Mm.
Dito hindi eh. Gi- Pagka nagsumbong ka sa pulis, na ginitgit ka, wala lang.
Oh, wala lang. <laughs> Oh, galing kay Karanggutan. Ano masasabi natin sa T P U inner tube? Na-try na ba natin to sa long ride? T P U inner tubes.
Pare, binibenta mo to.
Ako yung bago na ako ng...
Oh.
Hindi ko, hindi ko pa natry yun.
Ha?
Hindi ko pa natry.
Kendall lang ako eh.
Ano yung T P U? Ano yung T P U?
Yung plastic na inner tube.
Plastic yun.
Yung magaan. Color pink.
Ah,
Yung parang cellophane.
Oo.
Ako Kendall lang tsaka ano eh.
ah, hindi ko pa na.
Yung parang foam.
Yung sinasabi nila yung bagong, bagong ano to, bagong inner tube na plastic talaga. Para siyang cellophane.
Oh, plastic siya. Hmm.
Ganun siya kanipis. Mas magaan kasi yun.
Oo. Nakagamit ako dati niyan nung nag one shot Bicol kami. T P U tube ang gamit ko. Ang downside niya, ang, eh, ang upside niya, sobrang gaan.
Oo, transparent.
Oo.
Ang downside?
Mm, ang ga- downside, pag naapasukan ng mga butil-butil ng buhangin yung loob ng gulong mo, butas na.
Tulos na agad.
Ah, baka yan ang pwede mong i-combine sa ano, sealant.
Eh, ilagyan ng ano.
Nakakita na ako niyan kay Mark.
Oo, eh, baka pwede, no?
Sealant.
Di ba? Eh, Baka yan, baka mas...
Ganito lang ako natutupi siya ng ganyan kanipis.
Oo, natutupi lang ganito yan.
Oo.
Ganyan lang siya. Kaya pwede siyang ibulsa.
Bulsa.
Ah, okay, okay. Nakita ko na nga yun.
Ganito.
Oo, transparent.
Ganito, ganito lang.
Yung pala yun.
Tsaka iba yung compliance niya sa ano eh, sa bumps kumpara sa butyl tube.
Ganito siya, oh, pwede siya ibulsa. Ganyan lang. Kulay tube.
Maano siya?
Kung matagtag.
Tagtag.
Ayun lang yung na-observe ko sa paggamit ng T P U butyl.
Ano ibig sabihin ng T P U?
Ah, thermoplastic urethane, something.
Ah, okay.
Google natin.
Sige, gets.
Oh, ito, last question na lang natin. Galing kay Rani Jan Tubigan.
Uy, master.
Ayan. Di ba masama yung ginagawa nila Batman, Ian at Sir Noel na nagbabasa ng yelo o malamig na tubig sa katawan kapag ka sobrang init sa ride? Ayan ay ginagawa ko din kapag lalo na pagka nararamdaman ko na medyo nag-overheat na yung katawan ko. Kasi pagka nag-overheat, pagka sobrang taas ng temperature ng katawan mo, yung power delivery sa pedal nababawasan din. So, babasa ng tubig.
Para mara, ma, mababa yung heart rate.
O mm, cool down.
Cool down.
Kumbaga, kailangan cool, cool down mo yung core temperature ng katawan. Pero kapag ka ikaw ay may high blood, diabetes, history ng sakit ng puso, medyo marahan ka dyan. Kasi yung mga sudden changes sa temperature sa katawan, baka kasi maka-apekto, ayun, bigla kang mag-pass out. Delicates. So, ayan, dyan na natin tatapusin ating kapihan session. So, mga question ninyo, comment section. Ayan, this kapihan session brought to you by
Big, Big
B Coffee and Music Lounge.
Copy. Ayan.
And Big Brothers Cornix.
And Big And and master yung ano mo, master?
Ayan, dito yan ma...
R D F Bike Shop.
Oh, dito yan.
And
Sa Cauayan, Isabela.
Yes.
Mm.
Vipercom Advertising.
Mm.
and master
Siyempre, yung ano, promote nyo yung ano nyo, store nyo.
Ah, yung ano,
Store nyo.
Yung Gonzales natin.
Gonzales Hotel, G H.
Ayan. Gonzales Hotel.
Gonzales Hotel.
Mm.
Ayan, thank you, Gonzales Hotel.
Mayor D, thank you.
Mayor D. O si Mayor D nga pala.
Kawayan L G U.
Oh.
Sir Mike, thank you.
Sir Mike, maraming salamat.
Ayan, Sir Mike.
Happy birthday.
Thank you.
Tapos, tsaka congrats din natin ang ano, ang first Kawayan Duathlon,
Birthday rin pala to.
Yes.
napaka-successful, no?
Oo. Uy, ang first Kawayan.
Batch ninety-seven.
Oo.
<laughs>
Ayan, sa organizers.
Organizer.
First timer lahat.
Yan.
Oo. At tiyak yan, masusundan niya next year.
Oh, nag-announce na.
Second Kawayan, nag-ano sa kanina.
Nag-announce na. Nag-announce na kanina.
Hindi namin narinig eh.
Kapartner.
Habang inaan...
Wala kayo eh.
Ay, na-announce na?
<laughs> Nag-announce na.
Meron ba?
Nung hindi pa tayo dumarating.